Magandang araw, ako si Kate Reña ng Congress T V. Dinala na ng Philippine Postal Corporation o PhilPost ang Postal I D application dito sa House of Representatives. Bahagi ito ng pagdiriwang ng HRep Month kung saan layong makapaghatid ng serbisyo para sa mga empleyado ng Kamara. Kasalukuyang isinasagawa ang application ng Postal I D. Nagsimula sila noong October twenty, Monday, at magtatapos ngayong araw, October twenty-three, Thursday. Open ito para sa mga empleyado ng Kamara at kanilang dependent. Kinakailangan lamang ng I D ng mga H R E P employees. Samantalang sa mga dependent o nais din pumunta, kailangan ng anumang I D na magpapatunay ng pagkakakilanlan at proof of address. Makukonsidera na bilang isang primary I D ang postal I D, good for three years, at ang kagandahan ay may signature na rin ito. Kaya sa mga H R E P employees at mga kababayan natin na nais ng hassle-free na pagkuha ng postal I D at agad din makukuha, habol na ngayong araw. Dito lamang sila matatagpuan sa South Wing Annex Lobby at bukas mula alas nuwebe kaninang umaga hanggang alas kwatro mamayang hapon. Para sa iba pang updates, tutok lang sa Congress T V at iba pang Integrated State Media o I S M.